Hello mga kasari, good evening. Pasado alas 9 na ng gabi at ngayon pa tayo nag-vlog kasi wala tayong chance mag-video sa araw kasi napakaingay dito sa amin. Medyo maganda ngayon kasi tahimik na ang kalsada, pailan-ilan na lang yung dumadaan ng mga sasakyan. Pero pagpasensyahan nyo na kasi medyo madilim ang ating tindahan kasi alam nyo naman maraming nakasabit sa itaas at may harang ang ating ilaw. So update lang ako mga kasari sa itsura ng ating tindahan kasi ilang weeks na or months na yata na wala akong upload. Kaya ngayon mag-upload ako at i-update ko kayo sa itsura ng ating tindahan. At yan kanina ang aking ginawa, nagrepack ako ng mga Sanrio kasi matagal na yung mga Sanrio dyan sa tabi na hindi naman na-repack. So naisipan kong repacken para naman magawa nating pera kahit paano ay may kita tayo dyan. Marami pa akong mga Sanrio na kailangang repacken. At pati yung tina, nagrepack na tayo. At ayan, kita na ninyo yung aming tindahan, naka-close na. Sarado na kasi pasado na alas 9 ng gabi. So ayan lang yung aming sarado. Pero may ano yan siya, may steel matting sa likod ng kortina. Nilalagyan lang namin ng kortina para naman hindi makita ang mga paninda dito sa loob pag may dumaan. So yan ang status ng ating tindahan mga kasari. Marami tayong stocks ng mga inumin, ang mga cobra, yung mga liquor natin ay marami pa. So nilipat ko dito sa kabila yung ating mga condiments na mga soy sauce. Nandiyan yung ating mga itlog at mga biskwit. Medyo yung biskwit natin next week pa yung delivery. So ayan, marami pa tayong mga alak dyan. At yung nakita ninyo yung naka-plastic, yan ay mga chicheria na expired. Pati yung sa box dyan sa baba, mayroon tayong mga expired na mga chicheria. Kasi hindi na bumalik dito yung ahente ng Jack and Jill. So hindi na bumalik dito. At ayan yung ating deliver kanina mga kasari. Ito ay, yan, binili ko yan kahapon. Yung ibang chicheria na display ko na, tapos yung mga sabon na i-display na rin. Ito yung dumating kanina, yung birch tree natin. Ito ay birch tree choco na mayroon siyang free na baso na plastic. Bali, tatlo lang yung binili ko. Di ko alam kasi na may promo pala na baso. Nung pagbaba na sa sasakyan, saka pa natin nakita na mayroon palang promo. Hindi naman nagsabi ang ahente, sana dinagdagan natin. Sayang din yung baso, pwede pa nating ibenta kahit 20 pesos, di ba?
So, tatlo lang yung ating binili. Tapos ito, hindi ko pa nabuksan, isang box ng Birch Tree na swak. May promo yan siya sa loob. Hindi ko pa siya nabuksan. At itong ating mga sardinas. Itong sardinas na to ay nung last na delivery pa nila. Hindi ko pa na-display kasi marami pa tayong naka-display doon. At masikip. So dito lang siya. Ito yung dumating kanina. Mayroon tayong Lego. 12 pieces na Lego. Tapos, na green. Lego na green, 12 pieces. Tapos, 6 lang yung red. Tapos, itong afritada tuna na maliit, 12. So, ayan ang ating delivery ngayong araw. At yung mga sabon na yun, di ko pa rin na-display. Di ko pa naayos doon sa lagayan. Yan yung binili namin doon sa baba nung nakaraan. So, ito yung hitsura ng ating tindahan ngayon. Marami tayong stocks at ayan yung ating bihon ay kariripak lang natin ng isang sako. Yung noodles natin, yan ay binili ko lang kasi naubusan ako at hindi pa darating yung ahente. So, bumili lang ako doon sa baba kasi may namimili pa dito na kahit nagsabi ako na mag-stop na akong magpa-wholesale pero mayroon pa ring bumibili. So, pinagbibigyan pa rin natin. Kasi nga malayo naman yung grocery. Kung halimbawa 1,000 lang yung pera mo, <laughs> mamasahe ka pa. So, dito na lang sila namimili sa ating munting tindahan. So, yan yung aking Sanrio na naripak kanina. So, masaya ako kasi nakapag-repack ako at marami tayong tinapay na nakasabit. At may nadagdag dito sa atin. Yun yung aking kiluhan na grams lang. Kasi pag nag-repack ako ng mga tuyo na mga dilis, kailangan ko yan, tsaka yung mga asin. Pasensya nyo na mga kasari, magalaw yung ang kamera kasi hinahawakan ko. Nahirapan akong maghanap ng maliwanag. <laughs> Kasi may mga nakaharang na paninda dyan sa taas. Yun nga yung sinasabi ko kanina na mayroon akong mga expired na paninda. Mga chichirya yun. Pasalamat tayo kasi mga chichirya lang yung expired. So maliit lang na puhunan ang nalugi sa atin kasi hindi nga tayo binalikan ng Jack Angel. Siguro mga 50 pieces na manghuan yan. Tapos meron pang iba na mga chichirya. Kasi yung chichirya ay maikli lang talaga ang buhay. Mga 3 months lang, 2 months lang, expired na. So, yung time na yon, wala ring bumalik na namimili dito sa akin ng wholesale. Parang naglaylo din sila. Kaya ganun ang nangyari. Naabutan ng expiration. Kaya nga nag-ano na ako, nag-decide na hindi na ako magpapa-wholesale. Pero may isa pa akong customer na bumalik. Kaya ayan, may binibili-bili pa rin tayo kahit paano. Pero sa mga dilata, hindi ako natatakot mag-stock ng marami kasi year ang bibilangin natin bago yan ma-expired. Kaya okay lang na marami tayong stocks. Pero yung mga chichirya, yung mga biscuit, minsan nga yung noodles ay maano lang, maikli lang talaga yung buhay nila. Malapit lang yung expiration, buwan lang. Kaya kailangan aware tayo na mag-stock ng marami ng mga ganyan ngayon. Yan ay lesson na sa akin na pagdating sa mga chichirya ay dahan-dahan sa pamimili. So yun lang mga kasari yung share ko sa inyo ngayong gabi. Siguro gabi na talaga ako magbablog kaya palagi kasi sa araw talaga wala akong tsansa kasi kung hindi maingay ang tao sa labas, ang daming sasakyan. Kaya parang distracted tayo. Sa mga nakalipas na araw na wala akong upload, pagpasensya nyo na ako kasi medyo tinamad lang tayo at may mga inaayos lang tayo na mga bagay-bagay. So yun, medyo natagalan bago ako mag-upload uli. Pero talagang balikan ko ang channel na to kasi sayang yung pinaghihirapan ko at sa mga kaibigan ko dito, marami na akong kaibigan dito. Kaya balikan ko. Mag-upload na ako ulit ngayon. Siguro baka mag-active-active na rin ako. Hindi ko din masasabi pero pipilitin kong may upload ako kahit twice a week or 3 beses sa isang linggo. So yun lang mga kasari ang update ko sa inyo ngayong gabi. Ngayong 9:30 na yata. Kasi tahimik na dito sa labas. Magandang gabi sa inyo and thank you for watching. At sa mga subscribers ko dito, maraming salamat sa patuloy na panunood pa rin. Kasi may nakita ko pa rin na nung last na upload ko na marami pa rin ang nanood. Good evening sa inyong lahat and God bless. Bye!